Sir, malaman lang natin, ilang mga magsasaka po ang pinag-uusapan natin na nakikinabang dito?
Mhm.
Ah, uh, ito pong uh, R P S one, uh, uh, bali po ang nakikinabang po, ang direktang makikinabang po rito ay yung uh, siyempre yung mga taga Municipality of Taraka po.
Okay.
Bali po mga nasa nine hundred fifty farmers po at meron silang uh, production area na one thousand three hundred hectares.
Ah, okay.
Mhm.
Pero hindi lang hindi lamang po ito limited sa Municipality of Taraka.
Hmm. Mm.
Bali, pwede rin pong makinabang rito yung mga kapitbahay nila, gaya po ng Municipality of Mulondo, Municipality of uh, Tamparan, Poona Bayabao, Masio, and as far as uh, yung mga yes po, as pwede rin pong opo, bali po, pwede pong ma, ma, nung tawag dito, ma-accommodate yung buong first district po.
Yan. Parang cluster na. First district.
At saka pati na rin yung second district, yung mga upland rice areas namin since hindi naman po sila magkakasabay ng harvesting.
Mm.